Opisyal na ito, guys. Ang mga Amerikano ay nahuhulog sa kanilang pagbabayad sa kotse at mas masahol pa ito kaysa sa iniisip mo. Mula noong pandemya, tumaas ang presyo ng sticker sa buong auto market. Samantala, ang mga insentibo sa pagbili ng mga sasakyan ay higit na natuyo. Halimbawa, natapos ang federal na EV tax credit noong Setyembre 30. Narito ang nangyari. Bumibili ang mga tao ng mga kotse na hindi nila kayang bayaran sa pamamagitan ng mas mahabang pautang. Sa halip na 60 buwang termino, karaniwan na ngayong makakita ng 72 o 84 na buwang termino. Ayon sa WSJ, ang subprime na pautang sa sasakyan na 60 araw o higit pang overdue ay tumama sa record na higit 6% ngayong taon at tinatayang 1,733,000 sasakyan ang nabawi noong nakaraang taon, pinakamarami mula 2009 na dapat magpatunog ng alarma. Ang masama pa nito, ang Tricolor Holdings, isang subprime auto lender, ay nag-file para sa bangkarota noong nakaraang buwan. Ang average na bayad sa kotse ngayon ay mga $750 bawat buwan. Marami dito ay lampas $1,000 bawat buwan. Dandan tinustoin proto sa pinakamahabang termino na nakota natin sa kasaysayan. Hindi lang 5 taon. Karaniwan itong binabayaran ng mga tao sa 6 o 7 taon. Sabihin mo ang iniisip mo sa mga komento.